Ah, Letty pala pangalan niya. Ang ganda niya. Pwede bang dumalaw sa inyo?
One thing led to another, and it was success after success. Matapos bumida sa kanyang unang pelikula, sunod-sunod na ang pag-arangkada ng kinikilalang child wonder.
Kasi mama niya talagang gusto siya, in-expose talaga siya. Kahit na doon sa, yung sa Thrilla in Manila, yung kay Muhammad Ali. Kaya lumabas siya sa front page ng mga newspapers, nakasama niya si Frazier.
Lumipas ang ilang panahon. Pagkatapos niya gumawa ng pelikula kay FPJ, kay Dolphy rin eh, may iyakan din sila ni Dolphy, ang nanay kong tatay yata.
Gumawa kami ng pelikula kay Lino Brocka, yung kay tatay kong nanay. May ginawa din siya sa Regal Films na mga pelikula, yung malalakas din. Lahat malalakas eh. So doon siya naging sikat.
Nung araw, bibihirang gumawa ng family movie. Kami lang. Kami nagpo-produce nung araw din kay Niño eh. So pinipili namin yung mga talagang bagay sa kanyang role. Kasi Niño tumagal.
Gumawa ng pelikula sa akin. Si Chaning Carlos ang director. Kami dalawa ni Niño, Jack and Poy yung pelikula.
After so many solo-solo, hahaluan namin isang sikat na artista rin. Ang kinukuha namin sila Dolphy, tapos dyan, solo-solo na naman niya. Then si PJ, sila Erap.
I'm very blessed. Sobrang blessed ako na pwede kong, siguro yun yung parang pinaka-legacy na maiiwan ko. Sobrang, sobrang pinagmamalaki ko or sobrang proud ako na nakasama ko sila sa pelikula dahil hindi naman lahat ng artista nakasama sila.
When you think about it, nakasabayan niya, tingnan mo yung mga malalaking mga stars dati, sila Dolphy, sila FPJ, and parang since bata siya noon, itong panahon na to, he's at the prime of his life.
Yung nakasama ko pa sila, pareho pa kaming title role, alam mo yun, yung pareho kami ng billing, hindi kami, yung FPJ and Niño Muhlach, Dolphy and Niño Muhlach. So talagang hindi lahat ng child star nagawa yun.
Madaming naging magaling na child star, pero iba-ibang style kasi. Madami nang sumikat, pero iba lang yung style niya. Talagang iisa lang ang Niño Muhlach.
Mahal niya masyado yung industriya. He's a guy who will never stop. Parang, he had his time. I mean, he is who he is, no? But what I'm trying to say in terms of projects and like that, he wanted to do a lot of films.
At katulad ng inaasahan, hindi na mapigilan ang kanyang kasikatan. Bukod sa pelikula, bumida na rin ang batang si Niño sa mga palabas sa telebisyon.
Ladies and gentlemen, the child genius, Niño Muhlach!
Siyempre, utang na loob ko rin kay Ariel Ureta yung paglabas ko sa TV, no? Dahil naging co-host nga niya ako sa Ariel Ureta and After Six.
Nung na-expose nga siya sa TV, yung kay Ariel, ang unang-unang na Na ano ko, nakita ko sa kanya is yung masyadong magaling ang memory niya.
Tatay! Sabi ho, pipilipitin daw kayo. Tapos, titirisin daw kayo. Pagkatapos, ibabalik ko isang malaking supot at ibabalik ko sa nanay niyo.
Nung bata, ang cute-cute superstar to death. Hanggang ngayon, walang nakalapit sa kasikatan ng Niño.
After that, nagkaroon ako ng TV show, yung Niño at si Mang Henyo. May Genie naman yung kami naman ni Suba Serrero at saka ni Connie Angeles.
Malakas yung memory niya. Dahil wala pang 30 minutes eh, alam niya na yung buong script eh.
Pag hindi kayo umuwi, isusumbong ko kayo sa nanay at tatay niyo. At napalo kayo.
Alam na alam niya lahat. Yung mga eksena, lahat yung mga, pati yung mga sequences, lahat yung alam niya.
Ginawa namin yung Like Father, Like Son. Very professional siyang katrabaho. Kung off-cam, makulit siya, mabola. Pag sa work na, very serious.
And then, Boss, ay, Musmos Pa Si Boss, which was produced by Imee Marcos. ATM, kasama ko si Gomez, Richard Gomez.
Sobrang bata pa namin lahat noon, so very playful pa lahat. Pero siya, because matagal na rin siya sa industriya at that point, no? Pag trabaho, focus talaga trabaho.
Hindi na maitatangging malakas talaga ang hatak ni Niño sa masa dahil lubos na tinangkilik ang kanyang mga pelikula at programa sa telebisyon. Kaya naman, walang dudang siya ay kunin ng iba't ibang advertisers para mag-endorso ng kanilang mga produkto.
Meron siyang milk commercial.
Grow tall, little man, don't fall, little man. You've got a lot of growing to do.
Hindi ko alam, eh, he was a phenomenon.
First commercial ko, yung Milkmaid. Yung grow tall, little man, grow tall, little man. Kaso na-demanda ng false advertising yan eh. Eh kasi hindi lumaki yung, <laughs> hindi lumaki, hindi ako lumaki.
Grow tall, little man, don't fall, little man. You've got a lot of growing to do.
Yung Milkmaid na nanalo sa Switzerland, sa Europe, na one of the best commercial ever made na at the time, yung Milkmaid, ano?
Tapos kahit saan ako magpunta talaga, talaga nagkakagulo talaga.
After that Milkmaid na yan, pag pupunta kami sa Hong Kong, wala na, kilala na, kilalang kilala siya. Ah, that's the Milkmaid boy. Sinusundan na naman kami.
Sa mga panahong palakas ng palakas ang kasikatan at pagtangkilik ng mga tagahanga sa mga bigating bituin noon, nakipagsabayan sa kanila ang child wonder na si Niño Muhlach.
He's like this sobrang famous child star from before. Like kasi until now, you could still feel the presence nung lahat nung nagawa niya for the movie industry.
Ang unang-unang pinag-aralan ko eh, lahat ng theaters all over the Philippines kung nasaan. Pumupunta ako as much as possible. Halos lahat alam ko. Kaya alam ko rin kung anong lakas ng pelikula sa mga lugar-lugar.
Yung daddy ko was a very big, yun yung malaking nagawa niya para sa akin.
Pero sabi nga nila, ang kasikatan ay mayroong kabayaran. While the young Niño enjoyed his fame and stardom, he also had to cope with its downside.
Yung pinaka-disadvantage lang is yung hindi ko lang nagagawa yung mga ginagawa ng natural na bata, like yung maglaro sa kalye, bumili ng candy sa tindahan.
Inaasahan ko dahil siya ang eldest na anak ko na lalaki, gusto ko sana makapag-graduate siya. Na dahil doon sa trust fund niya, eh nakalagay doon na pwede siyang mag-aral in any place in the world, any school in the world.
Yung daddy ko talaga, naisip niya lahat yung mga bagay na dapat isipin nung time na yun. Pinasok niya ako sa international school.
Dahil nga din sa pagka-exposure niya sa movies, medyo napabayaan yung side na yon ng pag-aaral. Yun lang ang parang regret ko kay Niño na hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral niya.
Angelo ang tawag namin sa kanya. And in the school that we were at, hindi masyadong big deal yung fact na artista siya. We went to an international school. So, he was really just one of the guys.
Unang-una. So, doon sa school, hindi ako sikat. Kasi puro Amerikano yung mga kaklase ko eh. So, hindi nila ako kilala. So, wala akong star complex doon sa school.
Ang pinaka ano ko memory kay Onin nun is parang storybook parade kami. Tapos dumating talaga siya, ang character niya, Incredible Hulk. Dumating talaga siya, from head to toe, he was green.
Si Tito Alex supports him in all his endeavors. Yung pera naman niya na kinita niya nung sa pag-aartista niya, hindi naman siya ang nag-handle nun.
It was a very rare experience for such a young kid to reach superstar status in the very competitive world of show business. But Niño Muhlach did it. But as the saying goes, once you're on top, there's no way to go but down. Paano nga ba tinanggap ni Niño Muhlach ang dahan-dahang paglamya ng kanyang career? Ano ang kanyang naging buhay nang siya ay mawala sa showbiz? Niño Muhlach tells all when Pinoy Star Stories returns.